Yun mga idol, what's up, what's up? Good morning, good morning. So, have a blessed day ahead. So, ingat tayong lahat mga idol, ano? So, so far, ano, uh, okay naman tayo kahit dum- may dumaang kahit may dumaang masamang panahon, ano? So, ito, nag-iinit tayo ng tubig para sa kape natin, no? Para makapagpainit na tayo ng ating katawan. Bali, kagigising ko lang mga idol, ano? At actually, hindi ganun ka good. Hindi ganun kaganda yung good mo- yung morning natin mga idol, ano? Kasi kita nyo na mga idol, oh. Papakain sana ako ng ating isda. Ang ginawa ng mga manok, yan mga idol, oh. Dito yan nakasabit mga idol, oh. Dito yan nakasabit mga idol. Sinabit ko dyan. Pagising ko ngayon, pagising ko, ayan na. Grabe. Napakaano ang mga manok dito. Yan oh. Sayang mga idol, oh, ang dami. Kakunti na lang natira. Buti na lang tiniran pa ng konti. Papakain sana tayo ng ano, ng isda natin mga idol, ano? Tapos papakita ko sa inyo yung isda natin mga idol. Muntikang umapaw yung fish pond natin mga idol. Kuhain natin yan mga idol para hindi sayang. Grabe yung mga manok na to ay. Nasa eco bag na nga mga idol, ano? Binutas pa nila mga idol. Grabe yung sayang mga idol. Ito mga idol na kuha natin na may mga kasamang lupa. Pero okay na yan, ipakain natin dun sa tilapia natin. Sayang kasi. Tara mga idol, pakain tayo ng ating tilapia. Muntikang umapaw yung tilapia natin mga idol.
Yan mga idol oh. Ang lalaki na nila mga idol. Muntikan pala talagang umapaw mga idol oh. Yan oh. Muntikan umapaw mga idol. Kaunti na lang oh. Kaunti na lang, aapaw na talaga. Yung mga alaga natin mga idol oh. Grabe, aapaw na sana. Buti na lang umaga na mga idol ano. Kung gabi pa to mga idol ay aapaw talaga to. Na ano kasi yung ano, yung overflow na ano man. <clears throat> Yan mga idol oh. Grabe yung tubig dyan. Yung pato. Patay na yung isang pato mga idol oh. Namatay yung pato mga idol. Yung lalaki pa naman to. Ay ay. Namatay nga yung pato. Oh. Namatay yung pato mga idol. Patay tayo nito. Ay ay. Nasira yung ano natin. Hmm, dito na. Lakas talaga ng tubig kagabi. Wala kasi akong payong kagabi kaya di ako, di ako nakalabas mga idol no, para i-check to. Para tingnan. So yun mga idol ano. At least naagapan natin na hindi umapaw. Muntik kang umapaw yun mga idol ano. So dun sa baba titingnan natin mga idol. Pagkatapos natin dito magpakain ano. Kainin natin sila mga idol. Makita nyo rin kung gaano nakalalaki yung mga isda natin dito. Yun. Yan o. Malalaki na rin mga idol ano. Yan. Mga magandang anggulo. Yung mga kahoy na yan mga idol ay pinutol ko kahapon. Pati yun no. Pinutol ko kahapon kasi yung dahon nila laging nandyan sa ano. Dyan sa fish pond ano, napupuno na yung fish pond natin ng dahon nila. Tingnan natin ang malapitan. Parang against the light lahat ah.
Sayang sana kung, kung umapaw yan mga idol, sayang yung isda natin. Malalaki na pa naman ah. Yan no. Ang dami ng ano, duckweeds. Maganda pag may duckweeds mga idol kasi malinis yung ano, malinaw yung tubig niya, hindi gaya ng ano, parang napipilter niya rin ba yung tubig ba? Yan. Muntikang umapaw. Buti na lang umaga na ano, maliwanag na. Na-check natin agad. Ilang ano na lang, ilang isang oras na lang siguro, puno na yan mga idol, ano, apaw na sana yan. Yan oh. Sana nakikita nyo, nakikita nyo ang ano, ang isda natin mga idol ano. Yan oh. Ang nakaraang araw mga idol, may nakuha ko dyang bingwit mga idol ano. Eh, sinamantala siguro nung ano, nung may trabaho tayo. May namingwit siguro ditong mga kabataan mga idol ano. Nandiyan mga idol oh. Diyan ko nakuha yung bingwit. Isang piraso lang naman yung bingwit, pero sa isang piraso na yun, ang bilis lang nun maka, makadami ng ano, ng isda dito sa loob ng ano, fish pan. Muntikang umapaw mga idol. <clears throat> Kita niyo mga idol oh. Yung kangkong natin dito nawala. Ang lakas ng tubig talaga. No? Mga alaga ni Kuya Bayaw.
Yung kangkong dito mga idol. Ubos-ubos. Doon tayo sa kabila mga idol, mga idol ano. Maraming maraming salamat sa inyong laging panonood ng ating mga uh, adventure, sa mga update natin ano. So <clears throat> kung bago ka pa lang sa ating munting channel ano, paki-subscribe at paki-like and share mga idol ng ating mga mga upload ano, para matulungan mo ang ating munting channel. Maraming maraming salamat pala sa mga laging nanonood, mga laging sumusuporta sa ating mga ginagawang content. So bahala na sa inyo si God ano. Siya na lang ang gumanti para sa inyo. At sana pala ma, pa, sana pala nasa maganda tayong kalagayan ngayong araw. Kahit duma, kahit may dumaang masamang panahon ano. So kita ko sa inyo yung isa dito sa ating ano, fish pond. So yan mga idol oh. Yan oh. Ang dami na ng ano natin, tilapia natin dito. Kunti na lang din, naapaw na rin sana mga idol oh. Ito pala yung duckweeds mga idol oh. Ito pala yung duckweeds. Ito kinakain din to ng tilapia mga idol oh. Itong mga uh, ugat niya, kinakain din to ng tilapia. Ang dami na nila mga idol oh. Wala, magsisilapitan na yan mga yan. Nawala yung ano, asula natin yan mga idol oh. <clears throat> Tinangay ng baha mga idol. Sayang na naman wala tayong nai ano, nailigtas. <clears throat> Nagtabi sana ako doon kahapon, may ginawa ako doong ano, may ginawa ako doong lipatan ng ano ng asula pansamantala. Titingnan ko mamaya kung hindi rin inabot ng baha ano. Ayun, pakainin natin sila mga idol. Dami na nila mga idol ano. Grabe yung ilang piraso lang yan mga idol ano. Di ba? Nakakatawang nakakatawang tingnan mga idol pagka kumakain sila. Saglit lang yung isang dakot mong feeds. Saglit lang pa, saglit lang sa kanila yan.
Lagot sa akin yung manok na yun mga idol ano. Titinulahin natin yun. Laging pasaway talaga yung ano na yun. Lalaki na manok na yun. <clears throat> Alam mo mga idol oh. Ito yung binutas niya mga idol oh. Yun oh. Hmm, grabe nalaman niya. Alam niya talagang ano. Paano niya kaya nalaman na feeds yung laman? Yun mga idol oh. Ang dami ng duckweeds. Ang laki na ng duckweeds. Yun, punta natin, tingnan natin yung pinaglipatan ko ng ano, ng ano, ng asula mga idol, no? Baka sakaling may nailigtas tayo. Grabe. Bad news na naman mga idol, namatay yung isang man, ano, isang pato. Kina Kuya Bayaw kasi yung pato na yun mga idol, ano, binigay sa kanila ng taga-taas, taga dyan sa itaas. Tapos tinali nila, tinalian muna. Na ano siguro yung paa nun? Di siguro naka, nakakalakad na kasi yung yung paa nun ay nasugatan mga idol ano. Kumusta pala kayo dyan mga idol ano? Kumusta yung panahon sa inyo dyan? Sana hindi tayo na damage masyado ano. Kung merong mang na damage ay sana hindi yung buhay ano. Kasi yung buhay ay hindi na napapalitan mga idol ano. At sa mga ganitong panahon ay sa itaas tayo dapat lumapit mga idol ano. Wala tayong malalapitang iba kundi yung nasa itaas. Pati yung mais dyan mga idol oh. Dinaanan siguro. Ay ay wala na mga idol oh. Yun na nga mga idol, hindi nga talaga maganda yung umaga natin ngayon mga idol. Dito siguro yun inanod ano. Wala man lang naitira. Kasar naman mga idol ano. Pero okay lang yan mga idol. Patuloy pa rin tayo.
Bali, humingi sana ako kahapon ng asula kay Ate Janet ano, kasi pumunta sila kahapon dito. Nagpadala sana ako ng ano, ng asula, kaya lang binaha din daw dun sa kanila. Kaya hindi tayo nakapag ano. Yung paliguan namin mga idol oh. Tingnan natin yung mais. Bali, update ko lang muna kayo mga idol ano. Kasi wala tayong ano, wala tayong ibang mai-content ngayon. Yan oh, yung sitaw, yung mais ni Kuya Bayaw. Dinaanan yung ibang mais mga idol ano. Pati yung patola. Malalaki na yung mais. Kakaunti lang yan mga idol anong mais. Pero doon sa kabila meron doon tinanim pa si Kuya Bayaw. So yun mga idol ano. Uh, in-update ko lang kayo sa ating ano, mga alaga. At muntik na nga ano, umapaw yung fish pond natin. So yun mga idol ano. Uh, thankful ta thankful pa rin tayo mga idol ano, kaya kasi hindi hindi umapaw yung fish pond natin ano. Kahit merong ibang maliliit na bad news ano. Pero ganun pa rin mga idol ano. Patuloy pa rin tayo mga idol ano. Lalaban pa rin tayo. Ang um, kailangan nating maging optimistic mga idol ano. Kahit may mga bad news na dumadaan, kailangan nating pagpatuloy mga idol ano. At yung ano, yung baboy pala, tingnan natin. Yung baboy dito ni Kuya Bayaw. Charan! Yan. So far okay naman yung baboy mga idol ano. Kaya lang wala, hindi pa napapakain. Hindi wala, hindi pa umaakyat dito sina Kuya Bayaw, sina ate. So yun mga idol ano. Uh, thankful pa rin tayo kahit ganun. At So yun. Mm, abangan nyo ang mga susunod nating adventure mga idol ano. Dahil meron na tayong bangka. Uh, makakagawa pa tayo ng ibang mga adventure. So exciting yung mga susunod nating adventure mga idol ano. Uh, sana ay nasa mabuti, mabuti kayong kalagayan mga idol. Lagi tayong tumawag sa itaas, humingi ng patnubay at gabay. Uh, at isurrender natin lahat sa kanya mga idol ano. So kung bago ka pa lang sa ating munting channel mga mga idol ano, paki-subscribe, uh, i-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga gagawin pang adventure. Shout out sa lahat. Shout out sa mga brad and sis. Shout out sa mga naging batchmate ko nung class, nung elementary at nung high school. Uh, yun, shout out sa lahat, sa mga solid subscriber natin dyan, sa mga laging sumusuporta. At uh, to God be the glory at mag-ingat tayong lahat. Peace.